Nasusulat sa Aklat ng Karunungan ni Kosang Johnlloyd na ang pagsunog ng mga hayop at pag-aalay nito ay amazing. Kaya't iniwanan ni Papa Johnlloyd ang kanyang nilalabhan upang pumunta sa isang pinag-uusapan ngayon na kainan, ang Handaan Restaurant. Mga kosa, ito na nga oh. Ito na ang matagal nang hinahanap ni Papa Johnlloyd oh. Pinoy na Pinoy ang kanilang tema. Pagpasok mo pa lang oh, ayan, hahainan ka na kagad ng menu nila. May mga sausawan pa na pampalasa oh. Kumakaway-kaway pa si kuya at si ate. Alright. Nag-uumapaw sa sarap ang kanilang mga menu. Tiyak kong magugustuhan nyo ang ihahain nila sa inyo. Maglalaway kayo mga kosa. Tutulo ang inyong mga saliva. Isama nyo na yung pamilya nyo.
Yeah, how are you? How's everything?
Good. Nice place.
Yeah, thank you very much.
Wala nang intro-intro, kosa. Ihain mo na yan, kosa. Ito na ang hinihintay ko, yung Pares super loaded, mga kosa. Sinamahan pa ng sabaw ng pares yan at umaalingaw-ngaw sa lutong ng mga toppings. Tulad ng chicken wings, chicharong bulaklak at karne ng baka, mga kosa. May kasama pang sabaw ng pares yan.
Sir, madalas po ba kayo dito, ma'am?
Yes po.
Every week? Every day?
Opo, sarap po.
<laughs> Every off? Si sir, ah, ayaw magpakita ng ano niya.
Nasashay ako eh.
Si ano daw siya, mag-anak siya ni Donald Ponce.
Baka ako ni Ponce. What's up mga Donald? Charot.
<laughs>
Kain po kayo dito.
Dito pa naman.
Sarap po.
Sarap yung uh, pares dito ba na?
Mm, para, para pong ano, Diwata.
Di ba?
Diwata Pares Overload.
Sige po, sir. Pakita ka naman, sir. Ayun. <laughs> Salamat, sir.
Ayan, may mga nakasabay nga tayo mga tropa at syempre mga isang pamilya din na kumakain, nakasabay natin yan kasi mas masarap pa to sa Diwata Overload, wala yun. <laughs> Ha! Kitang-kita naman sa tagaktak ng sabaw ng pares, oh. Malapot-lapot yan, kosa. Tapos ibubuhos mo yan dito sa bulalo nila, oh, na sinunog pa. Tapos, ayan, papatuloy mo sa plato mo yan para si Kosang Johnlloyd, oh. Naglalaway na nga si Kosang Johnlloyd dyan, eh, oh. Tapos, ayan, ilalagay natin sa sinangag na kanin yan. Salikupin mo yung utak ng bulalo, Kosang Johnlloyd, dahil kulang ka sa utak. Dagdagan mo ng utak ng bulalo. Oh, ayan na, sinubo na. <laughs> one twenty over eighty B P niya kanina. Pero ngayon, one twenty overacting na, oh. Oh, titingin pa sa kalangitan niya, no? Papasalamat yan, di pa siya kinukuha. <laughs> Ang kuhanin natin, itong baka ng pares. Oh, ayan, oh. Supsupin mo yan, kosa, dahil napakalambot niyan. Walang ka-effort, effort sa bagang mo yan, kosa. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay daw, oh. <laughs> Nag-okay si Papa Johnlloyd at tinikman niya yung chicken skin. Malutong yan, paparinig ko sa inyo.
May nadampot din akong baka slice ko sa sinawsaw ko sa pares yan. O syempre, partner na partner yan. Mm, ayos, pasok. Pasok sa panlasa ni Papa Johnlloyd. Ito pang hinihintay ko, yung chicharong bulaklak. Oh, maalingaw-ngaw din ang lutong niyang kosa. At meron silang spice vinegar o sinamak. Ito, pakinggan niyo yung alingaw-ngaw ng lutong. Oh, narinig niyo yun? Muntik na mabasag yung bagang ko dyan eh. Be ready to be messy dyan, kosa sa handaan. Kaya meron silang hinandang hugasan. Oh, para kasi Cleopatra pag naguhugas. Sosyal. Ano pa hinihintay nyo? Tawagan nyo na yung buong barkada at buong pamilya nyo at ilabas nyo yung bulalo. Ay ano? Hello, bulalo. <laughs> Hi. Handaan, super loaded pares.